Guys, naalala nyo yung in-update kong mga sitaw. Ngayon, meron ng mga bunga. Ito, tingnan natin. Ito guys, oh. Oh. Nakikita nyo ba guys? Tingnan nyo. Oo, di ba? Nasa lupa na lang. Pero ito, pwede na itong anihin. Oh, di ba guys? Oh, ayan to. Uy, ganda, di ba? Hmm. Pero yung iba dito, pwede nang anihin. Oh, iba namumulaklak pa. Oh, merong paro-paro G. Ayun oh. Nakita nyo ba guys? Paro-paro G. Oh, guys, oh. Ito, ito yung sinasabi ko guys, oh. Hmm. Mahaba. Oh, di ba? Adobong sitaw. Oh. Ito pa guys, oh. Oh. Ayan guys, oh. Kita nyo naman, oh. Hmm. Papansin nyo ba yan guys? Oh, kaya masipag lang magtanim, meron ng ulam eh. Ito kasi eh. Oh. Tingnan natin dito iba. Oh. Ito guys, oh, ayan oh. Oh. Di ba? Ang haba nito, oh. Hmm? Di ba? Hmm. Ito pa oh. Oh. Pwede na itong anihin. Oh, di ba? Tapos yung iba. Yung iba, ano pa lang oh. Pasimula pa lang pero not bad. Hmm. Ito guys, oh. Kita nyo ba yan? Oh, huh? Hmm. Ito pa guys, oh. Oh. Hindi naman siya karamihan pero pwedeng pwede na pang ulam. Hmm. Di ba? Hmm. Ito pwede na itong anihin. Sarap to, fresh na fresh. Ah, kahit maliit lang yung sitawan natin pero di ba? Nakakatawa kasi yung pinaghirapan natin may bunga na. Oh, di ba guys? Oh, ito dito pa pala guys, oh. Tingnan to. Oh, nakatago pero tingnan niyo naman. Ang haba. Ito ang pwede na. Oh. Ito pa pala guys. Oh, di ba? Meron lang isang kilo yan. Oh, dito guys, oh, di ba? Di ba guys? Ayos to, oh. Sitaw. Hmm. Di ba? Ayun, oh, sunod-sunod, oh. Hmm. Ito pa guys, oh. Oh, di ba? Kaya kayo dyan, tanim-tanim na pag may time. Oh. Oh, di ba? Hmm. Okay, yun lang guys. Thanks for watching.